Carlo Katigbak, maka KimPau na rin. Tuwang-tuwa siya every time na nakikita ang dalawa. Kaya naman yung issue with Janine ay umalma rin ito. At same sila ni Direk Lauren. Kinausap nila para maiwasan ulit ang ganong issue. Ayon nga sa mga samot-saring komento o opinion, Direk Lauren at sa lahat ng directors at bosses ng KimPau, please don't separate them at all. Malulungkot ako kapag iba ang partners nila. Lahat kaming fans magagalit din. We want all KimPau. KimPau, kahit anong klaseng drama, teleserye, o ano pa, basta magkasama silang dalawa. Thank you, Direk. Tama din na kinausap si Janine Gutierrez ng personal para maiwasan yung pangbabatikos ng mga haters. Total, may Jericho naman ni siya. Tama na yung tigilan na si Paulo. Ayon pa sa ibinahaging komento, makikita naman sa itsura parang maldita at istrikta. Hindi niya matanggap. Okay lang kung may relationship sila ni Paulo. Kaso si Paulo na mismo ang nagsabi, wala silang relasyon. Siya lang ang sobrang in love kay Paulo noon. Tama na, Janine. Meron ka ng Jericho. Hindi pa ba sapat na isang lalaki? Behave at respect yourself. Ilan lang yan sa mga samot-saring opinyon ng mga KimPau supporters. Ang mga boses talaga, super love ang KimPau. Alam kasi nila na in real life, magkakatuluyan din ang dalawa. Ang pagiging malapit nila sa isa't isa, mas lalong kinakikiligan ng lahat, kaya mas lalong lumalakas ang chemistry nila.